Kung ang daigdig ay umiikot, ano ang magiging hitsura nito? Mukha itong isang hugis donut. Bagaman wala dapat ganoong kamatamis na bilog sa kalawakan, pinahihintulutan naman ng batas ng pisika ang pag-iral ng ganoong planeta. Kaya ipagpalagay natin na naging ganito ang ating daigdig, basta't hindi ito parang hula hoop, mayroon itong gitna na mas malaki kaysa sa pisikal na bahagi ng katawan ng daigdig. Maaari tayong mamuhay ng ligtas sa matamis na bilog na ito. Kung ikukumpara sa araw na may magkatulad na posisyon at may parehong elebasyon, mayroon pa itong katulad na bilis ng paghina at decay speed. Karamihan sa lugar sa daigdig ay eleven point four na kilometro kada segundo, habang sa Ecuador ang hugis na donut na ito, ang bilis ng paghina ay bababa sa six point five na kilometro kada segundo. Kung ang grabidad sa ibabaw ng bilog na daigdig ay isang gramo, ang grabidad sa ibabaw ng bilog na daigdig ay magiging zero point six five na gramo. At sa Ecuador, ang grabidad ay bababa sa zero point three na gramo. Naglalakad tayo dito na parang naglalakad sa ibabaw ng Mars. Upang maiwasan na lumiit ito dahil sa grabidad at maging isang bilog na daigdig, ang bilis ng pag-ikot nito ay dapat na mas mabilis kaysa sa bilog na daigdig. Sa ganitong paraan, pananatilihin ng puwersang centrifugal centrifugal force ang daigdig sa hugis ng isang matatag na bilog na daigdig. Ang bilis ng pag-ikot nito ay dapat umabot sa dalawang oras at limampung minuto sa isang araw, na katumbas ng orihinal na araw na kailangang maranasan ang walong pagsikat at paglubog ng araw. Kailangang umangkop ang mga tao at hayop na nakatira dito sa ganoong tagal. Maaari pa ring umiral ang buwan. Malamang na mahila ito sa posisyon ng butas dahil sa grabidad at gumalaw pataas at pababa sa gitna ng butas. O maaari rin itong maapektuhan ng grabidad ng gilid ng bilog. May nabubuong hugis oktagonong orbita, octagonal orbit sa paligid ng daigdig. Kapag tumatakbo sa mga orbitang ito, maaapektuhan nito ang tubig K T tide sa daigdig at magdudulot ng ilang pinsala. Ang pangkalahatang klima sa daigdig ng bilog ay katulad ng klima ang kasalukuyan nating nararanasan sa daigdig na hugis bilog. Ang mga matitinding rehiyon ay magiging napakalamig, at ang mga ekwador na rehiyon ay magiging napakainit. Ngunit ang lagay ng panahon ay magiging mas matindi. Maaari pa itong maging dahilan ng mga bagyo at buhawi kaya nagiging hindi na angkop para tirahan ang ilang bahagi ng daigdig. Ang kontinente ay naiiba rin sa kasalukuyan. Ang sukat ay maaari ring mas malaki. Kung nakatira ka sa kabilang panig, makikita mo ang ganoong tanawin. Kaya paano kung ang daigdig ay nasa hugis ng isang cube?